What's up guys? Welcome back to my channel, Igorota Heart Vlog. Impake tayo ng gamit papuntang Paris. Andito na tayo ngayon sa airplane. Tanaw lang tayo ng himpapawid mula sa Kalawakan. Wow, ang ganda ng Kalawakan. Kain muna tayo habang inaantay natin yung four hours muna ang antayin natin bago natin marating ang Paris.
Na pagkain natin sa airplane.
Andito na po tayo ka guys. Walking-walking po tayo kasama ang aking mga alaga at ang aking amo. Walking-walking at shopping-shopping po sila. Siyempre sasama tayo.
This po sa labas, nasa loob yung mga alaga.
Yan. Maghabang nag-aantay ako dito, video-video muna habang nasa loob sila.
Mga nakaupo man dyan.
Ayan, pauwi na po kami. Wow, ang ganda. Eh, alam mo, hindi ko pa talaga in-expect na marating ko ang Paris or mapasyal ko ang Paris. Akala ko hanggang pangarap, hanggang panunood lang or hanggang sana all, sana all, pero hindi ko pala expect na marating ko rin to. This, ito yung kasabihang God's plan. Mabait talaga ang Diyos. Kahit ano, dadalhin at dadalhin ka talaga kung saan ang kapalaran mo. Thank you, thank you very much God at sa aking mga amo. Hindi lang po dito ang pinupunta namin country, marami.
Tapos na kami.